Mark! Mark! Mark, may bisita ka. Mark, may bisita ka.
Oh. Bisita na naman. Grabe naman yan. Ang dami-dami ko ng bisita ngayon ah. Sino ba yung bisita? Papasukin mo. Grabe naman. Ang dami naman bisita ngayon. Napakadaming bisita. Hindi na naubos ang bisita. Grabe ang bisita. Sino ba yan? Papasukin mo. Grabe naman.
Hi, Mark. Flowers and heart for you.
Oh, Apple.
Tanggapin mo naman.
Ano ba naman? Ang dami ko nang ganyan na Apple eh.
Please, tanggapin mo naman.
Madami na akong ganyan. Alam mo ba, kanina pa, nakakailang ganyan na ako. Pang isang daan na yan.
Sige na, marami naman to. Saka mahal bili ko dito.
Ba naman yan? Kahit magkano kamahal yan eh.
Sige na, tanggapin mo na.
Ano, ano ka ba?
Itong stuffed toys, mahal din bili ko dito.
Tingin mo ba bagay tayong dalawa? Ano ka ba naman? Hindi tayo bagay, no? Tumingin ka muna sa salamin.
Alam ko naman, di naman ako kagandahan para sa kagwapuhan mo eh. Pero, sana naman, pagbigyan mo ako kahit isang araw lang, mapakita ko sa'yo yung pagmamahal ko, gagawin ko.
Kuma!
Sige na.
Upo ka muna, nakakawit ka.
Salamat ah. Alam ko naman may feelings ka rin sa akin eh.
Ba naman?
Ayaw mo lang aminin.
Alam mo namang strict ang parents ko eh. Maraming pangarap sa akin mga magulang ko. Gusto ko pa nga makatapos ng abogado eh. Kumuha ng political science. Masisira lang ang pag-aaral ko niyan. Ano ba naman yan?
Commercial ka pa.
Apple? Ha? Patingin nga. Ano ba yan? Ba naman to eh.
Ganda-ganda niya, mahal bili ko dyan. Alam mo bang hindi ako kumain ng isang buwan para mabili ko yan? Pati itong stuffed toys.
Grabe naman ito.
Para sa'yo yan. Alam mo ba, since high school, crush na crush na crush na kita.
Alam ko naman nung high school, marami nagkakagusto sa akin. Sawang-sawa na nga ako eh.
Kaya nga eh, kaya, kaya nga lahat ng nagkakagusto sa'yo, pinatay ko isa-isa yon.
<laughs> Grabe.
Alam mo ba, nung binurol ko nung ano, nakaraan, si, si Misa, ako pumatay doon, alam mo ba yun?
Grabe naman yun.
Ako matay doon dahil ganun ako patay na patay sa'yo, tapos di mo ako sasagutin. Tanggapin mo na.
Hindi nga pwede nga papayag si Irma. Alam mo naman conservative akong tao eh. Hindi nga pwede yung ganun. Hindi pwede.
Sige naman, kahit isang araw lang. <laughs>
<laughs> Nap, nap, sa, alam mo ba, napaka-busy ko sa dami ng pictorial ko.
Ano ba? Nakatawa naman.
Ay nako.
Hindi, ako na gawin mong P A sa pictorial mo.
Hindi nga pwede. May showing pa kami ni Piolo. Ako papalit sa kanya. Kung si Mara niya, hindi ko tinanggap. Ikaw pa. Ano ka ba naman? Hindi nga tayo bagay.
Grabe ka naman, pagbigyan mo naman ako. Since high school.
Hindi nga tayo bagay. <laughs> Hindi nga.